Kain tayo, Indomie. Ng pagkain namin, Indomie. May kayo.
Indomie, pero mahal yan.
Kaya, hindi pa Indomie pa, sa Canton.
Lagyan ko ng kanin.
Sige na, lagyan mo ng kanin mo para
Kasi para mabusog yung tummy.
hindi ka maano, baka mamaya eh, may trabaho ka pa.
Mabusog yung tummy ko. Tummy, tummy. Baka mamaya hindi na naman ako makalakad yan.
Kasi nagugutom.
Kasi gutom.
Hindi ako nakapagkain. Mamaya.
Bakit o? Pwede na yan.
Hmm?
Pwede. Pwede na ano.
Malayo nilalakad natin kaya nagugutom ka.
Oo, siguro. Ay, tignan mo naman yung inikutan natin.
Ano itong sili maanghang?
Yung binili mo.
Ah, kala ko yung maliliit.
Nang binunting ako ng isa.
Hindi naman masyado maanghang.
Okay lang, di ba?
Hindi naman maanghang. Indomie lang ang buhay namin dito. <laughs>
Indomie pa mo. Ang pahaba ng buhay.
Ang pahaba ng buhay. Kain kayo lagi ng pansit para mahabang buhay nyo. Gaya sa amin, mahabang buhay.
<laughs> Inshallah.
Inshallah, mahaba pang buhay natin lahat. Lahat na manonood nito, hahaba ang buhay na. Kaya kumakain kami ng pansit.
Kaya manood na kayo.
Manood kayo at kayo habang buhay nyo, tingnan nyo. Abot kayo ng 100. Tapusin nyo hanggang dulo yung papanoodin nyo, hahaba ang buhay nyo.
Ano yung lasa bakit? Maanghang na matamis?
Mahabang buhay. Huh?
Maanghang na matamis?
Sweet eh, di ba? Maanghang din pala siya.
Meron ding anghang na sweet and spicy.
Maanghang.
Pero mura na yun.
Oo nga.
Maubos man yun. Ang daanan ka pa rin mamaya.
Ano? Oh, daan ka?
Kuha ka pa rin?
Pupunta ka?
Pag makapunta ako.
Oh, sige, bilhan mo rin ako ng dalawa pa.
Oh. Dalawa yun pareha.
Yung ganyan.
Baka bukas.
Kalamansi saka ano.
Hindi ba maubos yun? Wala masyado na kumakain nata ng mga ganyan.
Tayo lang mga Pilipino.
Walang tayo lang ata mga ano, kumakain. No? Yung iba di ba masyado sa mga ano.
Kaya nga.
Hindi naman natin ang kinakain araw-araw. Ano lang, tawid gutom lang.
No. Panandali ah.
Kumain kayo ng mahabang buhay, pang mahabang buhay ito ah. Manonood kayo. Pag pinapanood niyo itong video namin, hahaba ang buhay niyo.
Habang buhay. Sabi nila sana all. <laughs> Kakain ng Indomie. Ng pancit canton.
Kung sino kakain ng Indomie, habang buhay na. Kakain ng mga pansit, pansit canton. Basta mahaba, hahaba din ang buhay mo. With kubos pa naman, ano, dry.
Ako naman, with kanin.
Sarap to.
Kasi pampaano ng tuhod yan.
Mm.
Hindi ako makaakyat sa hagdan.
Pampadagdag. <laughs> Hindi ba yung pampaano ng...
Pag wala na akong kasama, bakit? Ako na yung aakyat.
Mm.
Meron pala akong niluto.
Hmm?
Kahapon bakit? Na binaon ko. Tignan mo. Hindi ko na nabasa.
Hmm?
Tikman mo.
Ano yan?
Tikman mo.
Ang kaluluto yan?
Ano mo kung ano yung laman niyan. Sabihin mo kung ano yung nalasaan mo dyan, kung ano yan linuto ko.
Oh, ano?
Hindi ko pa malasahan. Nagkaano sa dumi.
Sige. Iulit mo. Maganda sana kung maiprito ulit, hindi maipainit ba? Kaya okay lang.
Ewan. Ano to?
Hmm?
Cabbage?
Cabbage?
Hmm.
Onion? White onion?
Ano pa? May sago? May sahog?
Wala. Kung mayroon lang sana yung maliliit, mas masarap.
Hindi yung kinuha mo yun doon na. Meron nun salmon na maliliit.
Yung?
Salmon.
Anong salmon?
Salmon na bilog-bilog.
Hindi ah.
Ball na salmon.
Hindi yung dry shrimps na sana na maliliit.
Pwede ba yun?
Mm-mm.
Yung gaya doon, nakita natin.
Oo, yung mas maliliit pa, yung maliliit.
Yung ano nga doon, ikuskus, ikudkudin mo lang. Yung salmon na ball. Fish ball na salmon.
Ay, ipakudkod mo na naman sa akin yung maliliit.
Pwede man yung lagyan mo kaysa sa yung ano mo kasi anuhin mo pa rin yun.
Mm. Tapos, lagyan ko ng itlog.
Hmm.
Tapos, lagyan ko ng cornstarch. Paminta.
Para dumikit. Nagdikit.
Ayun na, yun lang ang linagay ko.
Hmm.
Tapos, prinito ko.
Sarap yan yung pagprito pa lang.
Oo.
Kasi makalansa siya.
Kaya nga bakit?
Pag malamig na, ay wala nang ano.
Kaya sabi ko, konti lang kasi yung karot niya. Bakit eh, yung isang ganyan lang yung natira na karot ko kasi pinang ano ko doon sa pinaham ko na tilapia para hindi masunog.
Mm.
Kaya meron akong isang ganyan na natira, isang hiwa.
Mm.
Kinudkod ko kaya medyo nagkulay konti na pink.
Carrot.
Yung karot. Sabi ko maganda rin. Siguro ganyan ang ginagawa niya.
Mm.
Kunti lang yung hiwa ko na repolyo bakit?
Mm.
Napuno na to yung linuto ko.
Oo.
Dalawang itlog yung linagay ko.
Tapos na ako, ubos na ako, isang na pa.
Lagay pa mo, kamo.
Ano, nabiguin ka na.
Bigwig ka na, wala man.
Anong gano'n ba yung taya mo? 120. <laughs>
120, sinabi mo eh. <laughs>
Baka sa akin lang yun.
Yun. 50-50 man, paano naman manalo? Meron 1,000 na lang itong coins ko. Yung binigay mo na 30.
Mm.
Hmm.